Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hinatulang guilty ng Quezon City Regional Trial Court si dating Ozamiz City Vice Mayor Nova Princess Parojinog sa kasong iligal na droga. Si Parojinog ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakabilanggo at pinagmumulta ng five hundred thousand hanggang ten million pesos. Matatanda ang twenty seventeen nang maaresto ang dating Vice Mayor sa isinagawang anti-drug operation ng mga pulis sa mismong bahay nito sa Ozamiz City, kung saan ikinamatay rin ito ng kanyang ama na si dating Ozamiz City Mayor ReynaldoParojinog at labing apat pang individual. Nasabat naman noon sa raid ang mahigit anim na daang gramo ng shabu sa bahay nito. Kaugnay nito, inatasan na din ng korte ang paglipat kay Parojinog sa Correctional Institute for Women mula sa Taguig City Jail Female Dormitory. Umabot na sa mahigit limang libong kabahayan ang nasira sa nangyaring lindol noong Sabado, December two sa Surigao del Sur. Ayon sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, as of December six, three hundred eighty-seven na mga kabahayan ang idineklarang totally damaged, habang four thousand seven hundred thirty-three naman dito ang partially damaged. Mahigit limang daang libong katao o mahigit isang daang libong pamilya naman ang apektado ng lindol sa Caraga Region at Region eleven. Nasa dalawang daang individual naman ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers o katumbas ng mahigit limang daang pamilya. Sa kasalukuyan, umaabot na sa mahigit twenty-one million pesos na humanitarian assistance ang naipagkaloob ng pamahalaan sa mga apektadong lugar. Samantala, patuloy pa din na nakakaranas ang lalawigan ng mga aftershocks kung saan naitala naman ngayong araw ang five point two magnitude na lindol sa bahagi ng Marihatag, Surigao del Sur. Nilagdaan ng Department of Energy o D O E at National Irrigation Administration o N I A ang isang Memorandum of Agreement para palawigin ang access sa renewable energy sa bansa. Ito'y ayon sa Presidential Communications Office o P C O. Sa ilalim ng agreement, gagamitin ng D O E ang under construction irrigation facilities ng N I A kasama ang mga lugar na kabilang sa future irrigation development projects na hindi nakokompromiso ang mga operasyon ng N I A. Ang agreement ay may pirma ni na Undersecretary Sharon Garin at Director Marisa Cerezo ng D O E at Engineer Eduardo Eddie Guillen ng N I A. Naging saksi naman sa agreement si Senior Deputy Executive Secretary Hubert Dominic Guevara. Ayon sa statement ng P C O, isang mahalagang hakbang ang agreement sa pagpapatibay ng Sustainable Resource Management ng bansa na naaayon din sa Executive Order Number twenty-two Series of twenty twenty-three. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.